Bago tayo mag-umpisa, baka pwede nyong i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Breaking news mga kababayan, si P R R D daw natagpuan unconscious sa kanyang kwarto.
Trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media, ang di umano'y balitang, Diyos ko po, tila may masamang balita sa dating Pangulong Duterte mula sa I C C na dapat malaman ng maraming Pilipino at pilit itong ayaw di umanong ipalabas ng bayarang media sa publiko. Dalawang beses na palang natumba si P R R D pero hindi ito nireport ng I C C. Ayon kay Attorney Nicholas Kaufman, iniulat sa kanya ng dating Pangulo ang ilang insidente kung saan siya ay nadapa sa kanyang selda. Sa isa sa mga insidenteng ito, nawalan siya ng malay at dinala sa ospital kung saan siya ay sinuri para sa pinsala sa bungo at utak. Wala ni isa sa mga pangyayaring ito ang naipabatid kaagad maging sa depensa o sa pamilya. Ang dating Pangulo ay labis ng pagod sa kanyang pagkakakulong at pisikal nang nahihirapan dahil sa iba't ibang kondisyong medikal na karaniwan sa edad na kanyang tinataglay. Ang lahat ng kondisyong ito ay nalaman na ngayon ng Administrasyong Marcos matapos magsagawa ng palihim na pagbisita ang mga kinatawan nito sa kulungan ng I C C upang mangalap ng impormasyon sa ilalim ng pagkukunwari na nagbibigay sila ng umano'y pagmamalasakit at pagkalinga.
Nako po, Diyos ko, si Tatay Digong natagpo ang uh, walang malay sa sahig nung nabagok pa ata yung ulo. Mga kababayan, ito sa balitang ito. So yan, nakita nyo naman si uh, Boss Banat By. Nagsalita na dahil sa nangyari mga kababayan, sinugod sa ospital si Tatay Digong. Alam nyo kung bakit, no? Dahil itong grupo ni B B M Marcos Junior ay nagpunta ron, dinalaw umano si Tatay Digong. Pagkatapos magdalaw nitong mga hinayupak na mga ere, ay nagkaganyan na po si Tatay Digong, no? Talagang may plano talaga kayong uh, gurgurin talaga si Tatay Digong, mga ina nyo ha. Grabe mga babayan, no? Nabalitaan nyo ha, di ba? Pumutok yung balita na yan. Bumuo si Marcos Junior ng mga demonyo para libutin, no? Check upin, no? Kamustahin si Tatay Digong. Ah, putang ina. Si Trillanes pa ang pinadala ng mga bugok. Putang inang yan. Nakakamura talaga, buwisit. So ayan mga kababayan, eh, yan ang pumutok ha, yan ang balita ha, si Trillanes, grupo ni Trillanes. Alam nyo naman, mainit ang dugo ni Tatay Digong dyan sa hinayupak na yan. Eh, siya pa ang pinadala.
Mano, manahimik ka na, Trillanes, mag-ano ka na lang, magbakal bote ka na lang. Ha? Wala ka nang naitutulong talaga eh. So ganito mga kababayan, dahil sa issue na yan, eh kasi si Tatay Digong nababalita po talaga na mapapalaya na. Ngayon, inuunahan nila na magurgor itong uh, matanda, no? Eh, buti na lang nakaligtas pa. Mahaba talaga ang buhay ng Tatay Digong namin, mga kababayan. Hindi, hindi basta-basta, no? Na nagpapa, nagpapadaig sa kamatayan. Kahit sinusundo pa siya ng mga demonyong kawatan, no? Ay uh, nakaligtas pa rin. Biruin niyo mga kababayan, no? Imagine niyo mga kababayan, si Tatay Digong nakita niyo sa sahig na nakabulagta at walang malay. Ano kayang gagawin mo? Tapos makikita mo si Trillanes, ano kayang gagawin mo mga kumare, mga kumpare ko dyan? Ano gagawin mo? Tapos nabulagta at alam mo si Trillanes ang galing doon. Ano gagawin mo? Mag-comment ka nga dyan. At dahil nga mga kababayan, dahil putok na putok na po ang balita na meron na pong uh, tumanggap, no, na pumayag na si Tatay Digong ay uh, pagka nakalaya na ay tatanggapin. I think so, Japan, basta merong mga na ano si si uh, V P Sara, pero pumuputok po talaga yung Japan. No, malapit lang ang Japan, madaling puntahan yan. Medyo mahal lang ang pamasahe, no? Pero at least kahit kahit gano'n, no, malapit lang ang Japan sa Pilipinas mga kababayan. Basta importante, merong tumanggap. So mga kababayan, sa nangyari na yan, siyempre putok nga yung balita, naggawa kaagad ng uh, isang grupong mga demonyo na sinugod ng sat, ng ano ng demonyo, yung ano si Diablo. Oh, sinugo doon ang grupo ni Trillanes para gurgurin itong si Tatay Digong. No? Eh kaso hindi sila nagtagumpay. Nabuhay pa rin yung matanda. Malupit talaga. Iba talaga pagka maraming nananalangin sa Tatay Digong natin, no? Hintayin natin, makagagaling pa yan. Oh. Nako, eh lahat ng mga yan, lahat ng mga sangkot diyan, dapat yan ay uh, mapanagot. No, wala namang wala namang pakialam si ano eh, si V P Sara, V P Sara at ng mga supporters ng uh, Duterte na hindi nyo na kailangan pang uh, puntahan, kamustahin si Tatay Digong. Oh, sa pagpunta nyo, ayan, nawalan pa ng malay, nabagok pa yung matanda, punyeta. Oh, di ba? Tapos mga kababayan, hindi pa nagpaalam tong mga demonyong itong mga kawatan na to, no? Oo, hindi pa daw nagpaalam mga kababayan, ha? Hindi pa nagpaalam, hindi pa pinaalam sa pamilya. Eh, pero itong uh, I C C, pumayag. Dapat sinabi ng I C C mga, mga in-check, mga mga ganun magsalita. Siguro hindi sila nagkaintindihan ni Trillanes. No, akala siguro, sabi siguro, ay nagpaalam na kami kay V P Sara. Nagpaalam na kami sa pamilya ni Duterte, kaya payagan nyo na kami, check upin namin si Tatay Digong nyo dyan. Ah, di ba? Ganun siguro nangyari. Eh, pumutok ang balita mga kababayan ay uh, hindi ho nagpaalam itong mga demonyong kawatan na check upin si Tatay Digong sa kabila ng lahat ng ganyan. Ayun. Hindi natin alam kung ano sinaksak dyan kay Tatay Digong, kung bakit ay uh, nawalan ng malay at bumagsak. Talagang gusto-gusto talaga nilang gurgurin talaga si Tatay Digong, no? Ayaw nilang palabasin ng I C C na hindi bangkay si Tatay Digong. Mga demonyo talaga kayo, hindi pa kayo mauna. Nakaka-high blood mga babayan. So ganito, panoorin nyo mga kumare, kumpare ko, mga subscribers ni Boy, ah, ang uh, full video. Andito magsasalita ang mga Ang mga, yan, sila Boss Banat By. Yan, marami pa magsasalita dito. Si uh, General, oh, magsasalita dito. At uh, syempre, yung kanya-kanyang opinion namin, mga babayan, ay dapat niya yung mapanood. So, napanood nyo itong opinion ko na talaga naman ay uh, kitang-kita naman, no? Kung sino talagang demonyong kawatan ang may mga pakana ng mga nangyayari ngayon kay Tatay Digong. Nakakaawa na po siya, no? Yung nababalitang malapit ng paglabas ay mukhang mauudlot pa dahil si Tatay Digong ay uh, unconscious, no? Pero I think ang balita natin is uh, okay-okay na si Tatay Digong, grabing pahirap, no? Tangina, pag yan ang nakalaya at ang nakauwi talaga ng Pilipinas, iisa-isahin talaga kayo, no? At ay, uh, syempre, lahat naman ng mga kawatan na yan, mawawala yan. Oh, kasi takot na takot talaga sila na si Tatay Digong ay mabuhay pa talaga sa Pilipinas. Yari talaga kayo dyan. So ganito mga babayan, kung nagustuhan mo itong ating vlog, don't forget to like, lalike mo lang ganyan, tang. Tapos kung hindi ka pa nakasubscribe, eh, subscribe ka naman yan mga kumarag, mapupula, mga list. Mwah! Talaga namang napaka-solid yung mga sumusuporta dyan. Shoutout po sa inyo kung saan sulok man ng daigdig, umaabot ang bunganga ni Boy Sardinas. Maraming salamat po, no? At kung nagustuhan mo, like mo naman yan para lagi kayong updated sa mga video ni Boy. Isa po akong uh, membro ng Banateros Vloggers. Boss namin sila Boss Dada. Yan, si Boss Banat By. Si uh, Boss Jay Guevara. Sila Master Judea. Yan, si Parang R J, shout out. No? Ah, hintayin nyo sa twenty twenty-eight, lalabas na naman si Boy Sardinas para mag-survey. Siyempre, pautos siya ni uh, Boss Dada. Ay, Boss Dada, Boss Banat By. Oh, siya lagi ang uh, nagpapasweldo sa amin nila Kalso T V. Alright. So, malapit na yan. Siyempre, laging panalo, Duterte. O, abangan nyo mga babayan, matagal-tagal pa ha. So, ayan na ang ulan. Mag-ingat kayo. Panoorin ang full, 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 full video. Ito na, let's go!
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Breaking news mga kababayan, si P R R D daw natagpuan unconscious sa kanyang kwarto. At uh, ngayon naman maayos na ang kalagayan after many tests na ginawa. Ako po, alam nyo, ito po ay nanggaling mismo kay V P Sara Duterte. Yan po ang kanyang bagong status ngayon. Sabi niya nga, sana itong I C C ay ini-informan lang sila. Nalaman lang nila ito through a source in the hospital. Alam nyo, talagang dapat talagang pagbigyan na po yung interim release ni P R R D. Una, hindi naman po siya flight risk. Ang tanda na po niya. Huwag na ho yan lalayo, di ba? Kung sabihin dyan lang sa dahil, walang problema.
Um, nag-issue na po ng statement si uh, V P Sara na humihiling sa I C C na kinakailangan na talagang apruban ang uh, interim release ni uh, Tatay Digong sa ibang bansa, hindi po yan sa Pilipinas, no? At ito po ay dahil sa katotohanan na sang ayon kay uh, uh, V P Sara, eh hindi mapangalagaan ang kalusugan ni Tatay Digong sa detention facility ng I C C. At binanggit niya yung isang okasyon kung saan nakita na walang malay si Tatay Digong At uh, hindi maalagaan pati yung ingrown nail ni Tatay Digong. Na totoo naman, no? Kung talagang uh, kaya nila alagaan ang kalusugan ng isang uh, nakadetene, eh dapat uh, hindi na nadidiskubre na unconscious sa sahig ang Tatay Digong, no? At uh, dapat siguro eh naiwasan yung ganung mga pangyayari. Walang sasabihin ko lang po, hindi ko po nakakausap pa si Inday, si V P Sara. Hindi pa po kami nakapag-ugnayan kung pareho ang tinutukoy namin. Pero mga mahigit isang buwan ang nakalipas, eh, nakapanayam ko po isang nagtatrabaho sa detention facility. Ang sinabi sa akin nung uh, empleyadong yon, eh, kung naalala nyo, may merong report minsan na nailabas daw si Tatay Digong panandalian sa I C C Detention Center. At ang dahilan daw ay routine check-up. Pero ang sabi sa akin ng empleyado, hindi daw routine check-up yon. Nahulog daw si Tatay Digong habang naglalakad, tumama ang ulo. At dinala nga sa hospital para masigurado na walang uh, na danyo sa kanyang uh, katawan, no? At ang uh, rinig ko, eh, binigyan din siya ng tinatawag na M R I, no? Kung titignan kung merong apekto sa ulo dahil tumama daw po ang ulo. Now, uh, ang request naman po ng tao, ipag-iba, ipagbigay alam ko raw sa pamilya dahil hindi niya alam kung sinabi sa pamilya itong pangyayari ito kay Tatay Digong, no? At ako naman po ay uh, sinunod ko yung request, pinarating ko po yung impormasyon na yan kay uh, V P Sara. Hindi ko po alam kung ito yung impormasyon na sinasabi ngayon ni V P Sara, no? Basta ako, pinarating ko sa kanya at um, bin-, iniwan ko na po sa kanya yan kung anong gagawin niya sa impormasyon na yan dahil alam niyo na, na, alam niyo naman po, no, anything about health is covered by the right to privacy, no? So bahala na ang pamilya mag-process ng ganyang impormasyon kasi hindi ko naman alam kung talagang hindi sinabi sa kanila, no? At hindi ko naman tinanong. Basta ako, sinabi ko yung impormasyon dahil yan naman yung pinangako ko dun sa uh, informante na nagsabi sa akin. So ulitin ko po, ah, hindi ko alam kung parehong tinutukoy naming okasyon ni V P Sara, pero may ganyang impormasyon po na pinarating sa akin na ang request ay iparating naman kay V P Sara. At um, uh, bahala na po si uh, Inday Sara, si V P Sara mag-confirm kung kapareho kaming insidenteng sinasabi, no? Pero ang malinaw po talaga, eh, kung talaga nangyari ang insidenteng yan, eh talaga pong bagamat meron silang clinic dyan sa detention facility, hindi po sapat yung clinic na yan para pangalagaan nga po ang kalusugan ni Tatay Digong. In fact, gaya na aking sinabi sa aking title, mukhang banta po sa kalusugan ni Tatay Digong ang uh, pananatili sa detention facility, no? Now, meron pang sinasabi si V P Sara na ingrown nail man lang, eh, hindi nila maasikaso. Paano pa yung mga seryosong mga medical na pangangailangan ni Tatay Digong? Ang katotohanan po, at eighty, si Tatay Digong, kinakailangan na talaga ng twenty-four hour assistance, no? Kinakailangan na kung hindi full-time nurse, eh caregiver. Kasi ako naman po, nag-alaga rin ako ng mga magulang ko, ng aking tiya na matandang dalaga. Eh talaga naman pong when they hit eighty, eh meron akong isang midwife na talagang nag-aalaga sa kanila. One at a time lang naman po, dahil hindi naman sila sabay-sabay na naging uh, nagkakasakit at nagiging bedridden. Pero lahat po ng inalagaan ko dumaan sa punto talaga na kinakailangan ng full-time caregiver. At yan po siguro ngayon ang hinihingi ni uh, V P Sara doon sa kanyang panawagan na kinakailangan na talagang bigyan siya ng interim release dahil sa interim release, at least makakakuha sila ng full-time caregiver, nurse or midwife, pero yung susubaybay kay Tatay Digong at masisiguro na hindi naman siya matutumba at uh, mawawalan ng malay sa sahig, no? But in any case, uh, sana nga po, pagdasal natin na matuloy na yung interim release. Ang aking paninindigan po ay uh, wala na pong balakid para sa interim release dahil nauna nang nagsabi ang hukuman na he is unfit to stand trial. If he is already unfit to stand trial, eh, ano pang gagawin niya sa kulungan, no? That would amount naman po to cruel and unusual punishment dahil siya ay kukulong na hindi pa napapatunayang nagkakasala. So importante po talaga para mabigyan ng uh, um, respeto ang karapatang pantao ni Tatay Digong sa kalayaan at yung presumption of uh, uh, innocence na talagang palayain na siya.
Ito, may post si Balita ang Balita ngayon, seventeen minutes ago. Breaking news, medyo uh, hindi magandang balita tungkol kay P R R D. Breaking. P R R D was found unconscious in his room. V P Sara. V P Sara expressed deep concern after their family received information from the hospital that former President Rodrigo Roa Duterte was found unconscious inside his room and immediately subjected to laboratory tests. According to the statement, the family was not informed of such an accident and no explanation was given. V P Sara said this is proof of alleged negligence of I C C that should ensure the safety and health of F P R R D. He added, even a simple ingrown toenail was not immediately addressed, and the plea for twenty-four hour bedside caregiver was repeatedly ignored. Even the most basic care cannot be done swiftly. Yan ang sabi niya. He called his father's continued incarceration inhumane and unjust. Appeal, her appeal to I C C is stop gross injustice and respect human rights of former President Duterte. So, nakakabahala po ito. Uh, samantalang tayo kanina, hmm, bigla akong maligaya kanina nung naglabasan yung mga post na granted na yung interim release ni P R R D. Yung pala, hindi pa naman. Although, malapit na.
Okay, uh, malaki ang pag-asa na ang mga judges i-grant nila ang interim release ni P R R D dahil lahat mga major na obstacle nalampasan na. Una dyan, ang, ang Philippine government na siya ay nag-surrender, nagpadala kay P R R D sa uh, The Hague, Netherlands. Kung may objection ang Philippine government, hindi siya marirelease. Eh, ang Philippine government is okay lang daw. Kung ano ang desisyon ng korte, uh, mag-agree lang ang Philippine government. Yun. So ano pa? Yung defense team sumasang-ayon sa mga kondisyones ng I C C sa pag-release. May mga kondisyon yan eh. Okay lang daw. Tapos, meron ng host country handang tumanggap kay P R R D sakaling payagan ng korteng makalabas. So, it's just a matter of time. Decision na lang ang decision na lang ng mga judges ang hinihintay. Yun po ang ganap na update, kaganapan sa interim release ni P R R D. Kaya ituloy po natin ang pagdarasal, lalo na ngayon <coughs> na napabalita na unconscious, nawalan ng malay sa loob ng kanyang kwarto. So antabayanan natin ang susunod na update kung kumusta na siya. Uh, ako, edad ko sixty-six, si P R R D eighty, eighty-one na, no? Nakakaramdam na ako, bigla akong mahilo. Although may, may hypertension ako, mayroong mataas din ang aking cholesterol, hindi na maiwasan eh, may bigla na lang mahihilo. Although hindi naman yung talagang hilong-hilo, paminsan-minsan lang nakakaramdam ng pagkahilo. Ya, yan na siguro ang ano ng tumatanda. Eh sixty-six pa lang aking edad. Eh yung kay P R R D eighty, nakakulong pa. Nandun yung emotional uh, whatever, kalungkutan. Eh talagang ano, talagang mag-undergo siya ng ganito. So ipagdasal po natin mga kaibigan ang minamahal nating Tatay Digong. Ang aking dasal, uh, una, yung kanyang spiritual well-being na sana habang nakakulong siya, mag, magkaroon siya ng right relationship with God, yung repentance. Kasi lahat naman tayo makasalanan.
Ang gawin lang natin is A B C. Ano yung A? Accept that we are sinners. Believe that Jesus Christ died on the cross and rose again on the third day to pay the penalty of our sins. And then C is commit or surrender our lives to the Lordship of Jesus Christ. Ginawa ko na yan. Kaya hindi ako takot mamatay anytime dahil uh, I know that uh, God has forgiven me. At kung mamamatay ako, uh, ang aking Savior, ang Panginoong Hesus, siya magdadala sa akin sa piling ng kanyang amahan sa langit. So ganun din, yun ang pinagdarasal ko kay P R R D, mm, spiritual uh, renewal, awakening, whatever, your right relationship with God. And then, of course, yung health niya, yung kanyang um, interim release, dalangin ko na makauwi siya ng buhay sa Pilipinas bago mag twenty twenty-eight. <coughs> Nga yung masaksihan niya ang pag-upo ni V P Sara sa Malacanang kasi sa ngayon, wala na. Uh, itong mga kalaban niya, Marcos administration, Romualdez, itong nangyayari ngayon, wala na. Uh, ang makakalaban na lang niya itong Dilawan eh. I don't know kung sino ang sino ang uh, standard bearer ng Dilawan. Risa Hontiveros, very willing, kaya lang mahina. Si V P V P Leni siguro ang ano. But for uh, itong Marcos camp, wala na. Sino bang kandidato nila? Romualdez? Eh, wala na. <laughs> Ah, baka yun, si Vico Sotto ang kanilang uh, ginagawa ng paraan nga ikandidato nila. Kaya nga mayroong uh, resolution na ano ba yun? Magtawag ng Constitutional Convention, i-amend ang Constitution, ibaba ang age requirement ng presidente from forty going thirty-five. Ano ba yan? Anyway, uh, there's nothing impossible with God. Let's just pray na maging maayos ang kalagayan ni P R R D at makalabas na siya sa kulungan.
Sa lumang silid, mag-isa kang tahimik. Walang kamera, palakpak ay wala na. Ngunit sa bawat pader ng bayang iniwan mo, may pangalan mong di na mabubura.
Minsan kang naging balikat ng mahihina, kalaban ng takot, kakampi ng masa. Di mo man laging nasabi.
Ang tama, pinili mong ipaglaban ang madla.
Hindi ka sakdal gaya naming lahat, pero tumindig ka ng walang pag-atras.
At ngayong pagod ka na, tatay, kami naman ang sasalo ng bawat bigat.
Hanggang sa dulo, ikaw ay mahal, kahit pa pagod na ang iyong katawan.
Tatay, salamat sa iyong paglaban.
Ngayon, kami naman.
Hanggang sa dulo, di ka namin iiwan. Ang kwento mo'y dala ng bayan.
Tahimik ka na sa mga batikos, wala nang tugon, wala nang galit, pero sa mata ng mga maralita, naroon pa rin ang tapat mong alaala.
Marami mang di nakaintindi, marami pa rin ang di nakakalimot.
At ngayong wala ka ng kapangyarihan, tatay,
Ang magtatanggol sa'yo ay bayan.
Hindi ka nag-iisa kahit ngayon.
Hanggang sa dulo, tangan ka pa rin
Sa puso ng batang minsan mong pinakain. Hanggang sa dulo, di ka nag-iisa. Ang dasal ng bayan ay sa'yo pa rin.
Tatay, kami naman ang lalaban sa ngalan mo, sa alaala mo.
Hanggang sa dulo.
Dalangin ka ng puso ng masa.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!
Mabuti pa ang sardinas, may label. Eh tayo, wala.
Oo nga pala.
Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Oh, okay na.